na nagkusa na po siyang magbigay ng kanyang sworn statement sapagkat iniisip po nila yun ang madali na makatulong sa ating pamahalaan sa paghahanap po natin. Your excuse, uh, uh, Rep. Toby. Maalala po ninyo, in the last hearing, this uh, committee floated the idea of uh, giving uh, the contractors particularly an option to uh, to take advantage of uh, uh, the the state witness protection law sapagkat uh, napakalaki po ng problema ang kinakaharap ng bansa natin, particular na po dito sa mga flood control projects na talaga namang uh, nakapagbigay ng alalahanin. Hindi lamang alalahanin kundi galit sa ating mamamayan. Meron pong nagkusang loob. Na gustong magbigay na ng kanilang uh, sworn statement at kinakailangan pong uh, <clears throat> i ipresenta natin sila uh, sa pagkat ito ipinadala nila sa inyong lingkod sa Chairman of the House, uh, Chairman of this uh, Blue Ribbon Committee. May I call on uh, Mrs. Sarah Diskaya to please uh, present uh, and read before us your sworn statement. Magandang umaga po sa mga kagalang-galang na senators at miyembro ng Blue Ribbon Committee, lalong-lalo na kay uh, Senator Dante Marcoleta, chairman ng Blue Ribbon Committee. Ano ah uh, joint uh, statement ng Nami mag so I will read partial, and then my husband will also read the other half of the sworn statement. So, kami si Pacifico F. the II and Cesara Rowena Diskaya, mag-asawang nasa tamang edad, parehong Filipino. Number. Is it number one? Number one. Noon 2003. Kaming mag-asawa ay tinayun ang kumpanya na pinangalan namin St. Gerard Construction. Ipinarehistro namin ito sa DTI, nakakuha ng contractor's license at nagsimula na lumahok sa mga pribadong construction projects. Number two, kinalaunan nagsimula na rin kami na lumahok sa mga government projects. Natuklasan namin na hindi naging madali ang trabaho sa mga government projects. Madalas ma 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 mahirap ang paniningil ng bayad at matagal bago kami mabayaran ng ng gobyerno. Number four, hagan dumating ang pagkakataon, lumapit sa amin ang isang kaibigan na si Vol Voltaire Claveria at inalok kaming magkaroon ng proyekto sa national level gamit ang aming lisensya. Number five, ipinakilala, ipinakilala niya ang sarili niya na nagtatrabaho para sa isang congressman at nangakong kapag nagbigay kami ng pera ay may makakakuha kami ng proyekto. Number six, dahil wala kaming alam sa kalakaran sa pambansang proyekto sa gobyerno, nagtiwala kami at ibinigay ang lahat ng ipon naming mag-asawa. Sa kasamaang palad, niloko lang niya kami. Naglaho siya, dala ang pera namin mag-asawa. Nagpunta kami sa DPWH para i-report ang nangyari pero hindi nila ito pinansin. Kahit ganon, hindi kami sumuko. Gusto ko pa rin gawin ng tama ang negosyo kaya patuloy kaming sumasali sa mga biddings sa gobyerno. Sa kalaunan, ang kumpanya namin ay nanalo sa mga bidding sa mga proyekto sa national government sa pamamagitan ng patas na bidding. Ibinuhos namin ang lahat ng aming pagsisikap para maipakita ang kakayahan ng aming kumpanya na merong maayos na paggagawa, di kalidad na resulta at natatapos sa tamang oras. Nagkaroon ng konting tagumpay ang St. Gerard Construction kaya minabuti namin mag-asawa na mag-expand at bumuo ng ibang kumpanya tulad ng Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation. Interjection, Mr. Chair. What is the interjection? Salamat, Mr. Chair. Uh, kailangan ko lang pong umakyat sa office sandali para sa isang pulong but hopefully pagbalik ay nandito pa rin si na, uh, Mr. and Ms. Diskaya dahil meron din po akong mga tanong para sa kanila. Oh yes, Salamat we make po, sure that Chair. they will be here for your questioning. Yeah. You. Mr. Chair. Yes. Order. Bakit hindi nilang tayo bigyan ng kopya ng sworn affidavit imbis na basahin nilang niya so we can we can uh, para himayin na, natin yung uh, kanyang uh, sworn affidavit. We will make order, sure that all the members will be time, given uh, a copy but uh the chairman uh is uh asking them to read it before us for the record. In order to save time Mr. president because we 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 have been here since 9 o'clock. We already spent two hours and none, not even one of uh, the senators have asked questions addressed to the uh, resource person's president. I, I beg the indulgence of the good senator, but it is for the record. This is a sworn statement, and from this statement, kailangan dito sila matanong na mabuti. Uh, proceed. Pakibilisan nyo lang para makatipid tayo ng panahon. Noong, noong, ngunit ngunit na nagsimula ang makilala ang St. Gerard Construction, dumating naman ang panibagong pagsubok. Unti-unti na, na nagsilapitan ang mga district engineers at mga regional directors ng DPWH at mga chief chiefs of staff ng mga mambabatas na nag-aalok ng na mga proyektong sinasabi nilang pondo ng mambabatas. Noong una, sinubukan namin labanan ng mga ito sa pamamagitan ng pagre-report sa DPW, DPWH at pagpapadyaryo ng mga tiwaling kawani ng gobyerno, subalit hindi sila natitinag sa mga ito. Sabi nila dapat tanggapin namin ang realidad na dapat kaming magbayad sa mga pambabatas kung gusto po namin magpatuloy na magkaroon ng project sa gobyerno. Kung hindi, binabala, binabala nila na mata, matatanggal na sa listahan ang kumpanya namin at hindi na makakakuha ng kahit anong proyekto. Hindi namin ginusto kailanman na mapas, mapasama, mapasama sa ganitong sistema pero kailangan namin magpatuloy para sa pamilya at mga empleyado namin. Dahil sa aming paglaban sa mga tiwaling bidding, maraming beses na, naming namin naranasan na ma-disqualify ng bids and awards committee ng DPWH na hawak na mga mambabatas ng, na nagpondo sa proyekto. Dahil naiipit na ang aming negosyo, lumulubog na kami sa lumalaking utang ng kumpanya at peligro sa buhay ng aming pamilya. Napalitan kaming makisama sa kalakaran kahit labag sa aming kalooban." Ah uh, magandang umaga po uh, Mr. Chair at uh, uh, kagagalang-galang na senators at miyembro ng Blue Ribbon Committee lalong lalong po kay Senator uh, Rodante Macolenta. Uh, number 15. Ah sorry po. Uh, 16, paulit-ulit kaming ginamit ng mga nasa pwesto sa sistemang ito, wala kami magawa dahil kung hindi kami makikisama, gagawa nila ng problema ang project na nana-award sa amin sa pamamagitan ng mutual termination o pagkakaroon ng right of way problem na pareho nagdudulot ng hindi matuloy ang implementasyon ng mga proyekto. Matapos naming manalo sa mga bidding, may mga opisyal mula sa DPWS ang lumalapit sa amin para humingi at kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa 10% at umaabot pa sa 25% na naging kondisyon upang hindi maipit ang implementasyon ng kontrata. Ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaksyon ay may karampatang voucher at ledger na nagsasad ng mga araw at kung kailan nila ito natanggap. Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former Undersecretary under of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines. Kong Roman Romulo of Pasig City. Kong Jojo Ang of Uzbag, Ilongo party list, Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City. Kong Juan Carlos Arjo Aitaide of Quezon City. Nicanor Niki Briones of Aga Party List, Congressman Marcelino Marcy Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Leandro Jesus Madronya of Romblon, Congressman Benjamin Benji Agarao Jr., Congressman Florencio Gabriel Bemnuel of Anwar Party List, Kong Leo de Odde Tariela of Occidental Mindoro, Congressman Reynante Reynan Arogancia of Quezon City, uh, Quezon Province, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Teodoro Haresco of Aklan, Kong Antonieta Yudela of Sambuang Kasibugay, Kong Dean Asisio of Caloocan, Kong Marivic Copilar of Quezon City. 21. Mayroon ding mga kinatawa ng ilang politiko na nakikipagtagpo sa amin upang manghingi ng porsyento kapalit ng mga porsyento ng mga proyekto. Ang mga porsyentong ito ay 25% ay ipinipilit sa amin bilang karaniwang kalakaran na wala akong kakainang tanggihan. Ilan sa kanila ay sina? Uh, Rino Director Eduardo Virgilio of DPWS Region 5. Uh, Director Ramon Ariola III of Unified Management UPMO, District Engineer Henry Alcantara, DPWS Bulacan First, Undersecretary Robert Bernardo, District Engineer Aristotle Ramos of DPWS Metro First, Pasig City, District Engineer Manny Bulusan of DPWS North, Manila Deo, District Engineer Edgardo C. Pingol of DPWS Bulacan, Sabdeo, District Engineer Michael Rosaria of DPWH Quezon Second Dayo. Karimayan sa mga kawani ng DPWH na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa ko na dapat at least 25%. Si Kong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. 25 sa tuwing umiinom kami sa Wine Story, sa BGC, at El sa Shangri La Mall, sinasabi ni panik kong na lahat ng kanyang request para sa pondo ay galing pa mismo sa unprogrammed funds at insertion na inaaprobahan ni speaker. Ang tao ni Marvin Rillo na si Bogs Magalong ang pumupunta sa amin para kunin ang pera sa aming opisina o sa Wine Story. Si Kong Jojo ang naman, lagi ring binabanggit sa lahat ng project sa kanya ay papondo ni speaker at ni Saldeco. Mataas ang hinihingi sa project. Dagdag pa niya, hindi naman lahat ng pera ay para sa kanya, kundi para kay speaker at kay saldi Sa lungsad ng Pasig naman, lumapit sa akin ang DPDAO's project engineer na si Angelita Garucha para kolektahin ang parte ni Kong Roman Romulo sa flood control projects noong 2022. 28, number 28. Pagdating ng 2025, city si District Engineer Aristotle Ramos ang sumunod na nagpakilala na bagman ni Kong Roman Romulo kung saan 30% ang kanyang hiningi ay para kay Kong Roman Romulo. Sinabihan ko, sinabihan ko kay D.E. Ramos na masyado namang mataas, ngunit sinabi niya na walang magagawa dito dahil punto ito galing sa program funds at insertion galing sa taas. Sa ilang pagkakataon ang mga politiko na personal na inabutan ng halaga ayon sa hiningin nilang porsyento mula sa proyekto. Ang pagbabayad na ito ay hindi naman kagustuhan kundi isang hakbang na ginawa namin dahil sa matinding panggigipit. Ilan sa kanila ay sina Kong Antonieta Yudela kasama ang kanyang asawa, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Nikki Briones of Aga Party List, Arturo N. Ataide, ama ni Kong Arjo Ataide, Kong Florencio Gabriel Bem Noel of Anwaray Party List, kong Eliandro Jesus Madrona o Bromlon, kong Benjamin Benji Agarao Jr. Bagamat naging matinding pagsubok ang kabawasan ng pondo na nakalaan sa proyekto, pilit at matapat naming sinusunod ang bawat espesifikasyon na nakasaad sa program of works na nakasaad sa proyekto ng DPWH. Nakakasiguro kami na nagawa namin ng maayos at matapat ang bahagi o pace ng proyekto na na-award sa amin. Sa katunayan, hindi kami mababayaran, mababayaran ng DPWH kung hindi ito dumaan at pumasa sa maraming material testing na naaayon sa design ng DPWH. Ina-assess at ini-inspect ng DPWH ang bawat proyekto basis sa na natapos na parte o accomplishment. Napilitan kami na i-absorb ang kabawasan na ito na nagdudulot ng malaking nang maliit na kita o pagkalugoy sa ilang projects. Para sa para makabawi, dinadamihan na lang namin ang partisipasyon sa mga projects. Taliwas sa mga lumalabas na may mga impormasyon sa, mga, sa publiko, hindi kailanman kami gumawa ng ghost projects. At masugid kami nag iinspect inspect sa lahat ng aming mga natapos na projects. Handa po kaming tumistigo ng walang pilit at kusang loob bilang state witness at sabihin ang lahat ng nangyayaring katiwalaan ng Kamara, DPWH at iba pang mga ng gobyerno upang gawin ang tama. Kami ay lubos na humihingi ng tulong sa Senate Blue Ribbon Committee na pinamumuno ng Buting Chairman, Senator Dante Marcoleta at kay President Bongbong Marcos para sa proteksyon at seguridad ng aming pamilya. Ang salaysay na ito ay kusang loob namin ginawa at walang sino mang pumilit na gawin ito. Sa katotohanan ng lahat ay nilagdaan namin ang salaysay na ito ng kusang loob at walang pumipilit. Sign, Pacifico of Discaya, nagsasalaysay. Notaryado po. For the record, uh, this own statement was notarized by certain attorney, Reynaldo F. Segubiense. PTR number 246726, January 4, 2024. Uh, hanggang ang MCLE ay 2025. This was notarized on September 6, 2025.